So, nag-ano na, no? Gayat muna kami ng carrots. Look at that. Ito ba? Alay. Magkahit kami, gagawa kami ng pansit. Ayan. So, maggayat ako ng pangpansit, guys.
Hello guys! Magagayat ako ng carrots para sa aking isang ingredients ng pagluluto ng pansit.
Ayan.
Ayan. So, hihiwain ko lang siya ng maliliit para ito sa isang ingredient ng pansit na nagpapapalasa.
Where is it?
So, iwanan ko muna kayo kasi may kukunin pa ako sa loob ng kwarto. Ayan. So, ayan guys, binalikan ko na yung aking paggagayat ng pansit. So, ganito lang po yung ginagawa namin tuwing mag-day off. Ito lang po yung nagbibigay ng kasayahan sa amin pag tuwing day off, nagluluto po kung anong gusto namin kainin. Hindi po kami mahilig kumain sa labas. Kaya yung ginagawa namin, nagluluto kami ng aming gustong kakainin. So, for today, yung lulutuin ko ay pancit bihon. So, ayan guys, continue lang po ako sa paghihiwa. So, by the way, masarap po itong pansit na lulutuin namin kasi maraming vegetable at napaka-healthy pa. So, mas mas maganda guys pag sariling luto mo talaga yung, yung kakainin.
Ayan.
Kasi mas malalaman mo yung lasa na kung okay ba o hindi. Ayan. So, ayan no, ang tagal-tagal kong maghiwa ng itong carrots na pang halo namin sa pansit. So, ayan, binilisan ko na lang yung pag-cut nito kasi ang napakadami, dalawa itong piraso. So, tapos ko na pala itong hiniwa.
So, at napakalaki.
Ayan na. Kinuha ko muna yung panglagay ng nagayat ko ng carrots. Ayan. So, minadali ko kasi nga mga gutom na nga yung mga kasama ko para ito'y maluto ko na. Magpe-prepare na ako.
So, ito naman yung cabbage.
Namang hihiwain itong cabbage. Ayan. Piniprepare ko na rin siya para din sa isang pangha- ingredients na panghalo sa pansit.
So, ayan.
Guys, gagayatin ko naman yung cabbage into small pieces. Parang wedges style lang siya para easy to bite na pag ito'y kakainin.
So, mag-
Isa lang po ako dito sa labas kasi nga yung mga kasama ko, yung iba tulog sila, yung iba nag nanonood, ayan.
Look at this, guys.
So, kasi ako po yung nakatukang magluto. So, tapos ko na pong nahiwa yung mga ingredients. Ito naman po, naglut-, nagisa na po ako ng bawang tsaka sibuyas dito sa kawali. Ayan. So, hayaan lang po natin siyang, guys, pasensya na talaga sa aking camera na pag-video kasi nga hindi maayos yung pag-video ko.
Mm.
Tingnan nyo naman, kalahati lang yung nakikita. Pasensya na po talaga. <laughs> So, ayan, continue mix-, mixing lang sa aking ingre-, sa itong ingredients na sibuyas at saka bawang. Ayan, tapos nilagay ko na rin po yung carrots. Ayan po, ihaluin lang natin. So, continue lang po yung paghahalo natin ng carrots hanggat sa magiging malasa na siya sa ingredients natin na bawang at sibuyas.
Tin. Ayan guys, continue lang.
Po yung itong paghahalo ko at pasensya na po kayo kung hindi ko pinakita sa inyo yung ibang ingredients na nilagay ko. So, kasi nakalimutan ko ilalagay. Ayun, nilagay ko naman yung cabbage. Ayan. Pasensya na talaga kayo sa camera ko. <laughs> So, ayan, continue mixing lang para magiging malasa yung cabbage at carrots sa paglagay ko.
Hmm? Uy! Luto pansit. But, sakto niya ang sabor. Ido kulang-kulang pamitsag ko.
Pasok na kami. Ayan.
Nandito na po kami.
Dito na po kami. Papasok na.
Eh, dyan niya si Sibet ay nagbibideo na.